Magandang araw, mga KaTrivia P H. Kamangha-mangha talaga ang mga kwento ng ating nakaraan, at marami pa rin sa mga ito ang bumabalot sa misteryo. Ngayong araw, sabay-sabay nating tuklasin ang mga matandang bato at megaliths na iniwan ng ating mga sinaunang ninuno. Pag-usapan natin ang mga higanteng bato ng Stonehenge sa England at iba pang megalithic sites na matatagpuan sa iba't ibang bahagi ng mundo. Ano nga ba ang layunin ng mga ito? At may kaugnayan ba sila sa sinaunang astronomiya? Tara, samahan niyo kami sa panibagong pagsisiyasat sa episode five ng KaTrivia P H. Alamin natin kung ano ang nasa likod ng mga mahiwagang istrukturang ito. Unang-una, ano ba ang ibig sabihin ng megalith? Mula sa salitang Griego, nangangahulugang malalaking bato. Ngunit ang mga batong ito ay hindi lang basta malalaki. Ang kanilang pagkakalagay ay may kakaibang kaayusan na nagpapakita ng sining at teknikal na kaalaman ng mga sinaunang tao. Isa sa pinakasikat at misteryosong halimbawa nito ay ang Stonehenge sa Wiltshire, England. Ang Stonehenge ay binubuo ng mahahabang bato na may timbang na umaabot sa dalawampu't limang tonelada bawat isa, at ang kakaibang kaayusan ng mga ito ay nakaorienta sa posisyon ng araw at buwan. Ayon sa ilang eksperto, ang Stonehenge ay hindi lang basta isang lugar ng pagkakaisa o ritual. Maaaring ito ay ginamit bilang isang astronomical observatory noong sinaunang panahon. Sa panahon ng solstice, lalo na sa summer solstice, ang araw ay eksaktong tumatama sa sentro ng istruktura, na tila nagpapakita ng kalendaryo, na sumusukat sa galaw ng araw at buwan. Maaaring ito ay nagsilbing daan upang malaman ng mga sinaunang tao ang mga pag-ikot ng panahon at magsimula ng mga ritual base sa celestial events. Pero hindi lang sa England matatagpuan ang mga megalith. Sa buong mundo, makikita natin ang mga katulad na istruktura, mayroon sa Carnac, France, sa Göbekli Tepe sa Turkey, sa Baalbek, Lebanon, at sa Machu Picchu sa Peru.
Ang mga lokasyon ng mga ito ay sadyang ipinuwesto ng maingat at tila may malalim na ugnayan sa mga bituin at kalawakan. Ayon sa ilang teorya, ang mga megalith na ito ay maaaring ginamit hindi lang bilang ritual o relihiyosong lugar, kundi bilang bahagi ng isang mas komplikadong sistema ng kalendaryo at astronomy. Sa Peru, halimbawa, ang mga linya sa mga istruktura ng Machu Picchu ay nagsisilbing gabay sa posisyon ng araw at bituin sa buong taon. Ang mga megalith sa Baalbek naman ay may mga bato na higit na malalaki kaysa sa Stonehenge, na nagpapakita ng antas ng kaalaman sa engineering at matematika noong sinaunang panahon. Kung ang mga sinaunang tao ay may kakayahan upang lumikha ng ganitong mga istruktura, ano nga kaya ang kanilang layunin? At paano nila ito naisakatuparan sa kabila ng limitadong teknolohiya? Ito ba ay patunay ng kanilang malalim na koneksyon sa kalangitan, o mayroon ba silang natatagong kaalaman na ngayoy nawawala na sa atin? Ang mga teorya tungkol sa mga megalith ay malawak at nakakaengganyo. May mga naniniwala na ang mga ito ay nilikha sa tulong ng mga advanced na sibilisasyon o kahit na dayuhan. Ang iba naman ay naniniwala na ito ay isang uri ng paggalang sa kalangitan, kung saan ang mga istruktura ay sumasagisag sa kanilang pag-unawa sa cosmos. Sa likod ng lahat ng ito, nananatiling tanong pa rin kung paano, bakit, at sino ang talagang nagdisenyo ng mga estrukturang ito. Kung nagustuhan mo ang ating paglalakbay sa mga sinaunang misteryo ngayong araw, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel, at i-hit na rin ang notification bell para hindi mo ma-miss ang susunod pa nating mga episode. Abangan natin kung ano pa ang mga misteryong naghihintay sa atin sa kasaysayan. Salamat sa inyong panunood, mga ka-Trivia P H. Huwag kalimutan na mag-iwan ng inyong mga komento o tanong sa ibaba, at sabay-sabay nating tuklasin ang mga misteryo ng nakaraan. Hanggang sa muli.